Uy! Ay, oh, ay ano, nakatutok na.
Ay!
Oh! Ay, ano ba yan? Ah! Marunong ka ba talaga?
Baysok! Baysok! Hawakan mo nga muna dito, saglit lang.
Ha?
Hawakan mo muna.
Ang alin?
Ito yung ano, bakal.
Ba't ano ba gagawin ko?
Wait lang. Hindi ko kasi mapadikit eh.
Hindi ka naman yata marunong yan eh.
Sino sabi sa'yo?
Ano ba gagawin dyan?
Hawakan mo lang dito.
Tapos?
Ipipikit ko yung ano.
Marunong ka ba niyan?
Ay, wala stick naman. Siyempre naman!
Wala sa ayos.
Gagawin ko ba itong hindi marunong?
Kaya di ka marunong yan ha?
Hawakan mo muna dyan. Ganito lang oh. Yan.
Ano? Yan?
Oo, oo. Hawakan mo lang.
Plano ka, marunong ka niyan ha?
Wala stick naman. Galing sa ipan to!
Eh! Hindi ko alam may ginagawa pa ako.
Ano ba ginagawa mo doon?
Pipintura ako sa loob eh. Uy! Ay, put!
Ay!
Ano ba yan? Gago!
Sorry, sorry.
Sa ayos to.
Sorry, sorry. Sorry, sorry.
Marunong ka ba talaga niyan? Ay, wala naman tubig yung halo mo.
Sorry, yun ang dampot ko eh. Ito pala yung may tubig oh. Saglit lang, saglit.
Uy! Nakain ko na pati ang...
Sandali lang.
Ayusin mo ha! Bilisan mo!
Eh, ano mo kasi, itutok mo kasi maigi.
Oh, ay ano, nakatutok na. Oh! Ay, ano ba yan? Ah! Marunong ka ba talaga?
Marunong nga eh. Eh, isa na lang.
Wala sa ayos. Ayusin mo ha! Hatawin kita nitong bakal!
Saglit lang, isa na lang.
Oh! Marunong ka ba? Marunong ka?
Hindi mo kasi sinusunod.
Oh! Ano ba ginawa mo sa akin, oh?
Hindi mo kasi naayos maigi.
Wala ka talaga sa ayos, ay!
Dapat itutok mo dito maigi, oh.
Marunong ka ba talaga niyan?
Marunong naman.
Oh, sige, bilisan mo! May gagawin pa ako!
Ayusin mo kasi.
Sino ba nagpapagawa sa'yo nito?
Ha?
Sino?
Ako lang.
O, ikaw lang pala eh.
Eh, pinapahawakan ko lang sa'yo eh.
Ayusin mo! Baka sa akin na naman yan ha?
Parang ka naman. Parang ka walang tiwala eh.
Eh wala talaga akong tiwala sa'yo. Ilang beses na yan.
Sandali lang.
Oh, putang ina naman talaga! Tado pala itong tao na to eh. Sa ayos. Marunong ka ba talaga niyan?
Hindi mo kasi hinawakan maigi eh.